Moabot sa kapin sa usa ka gatos ka mga balay ang naugdaw sa sunog nga miulbo sa boundary sa duha ka mga barangay. Upaw og lok sa Mandaue City ni Adtong Biernes. Gilong ag nga kanon ang hinungdan sa sunog. Ang report ni Nico Sereno. Alas 5:23 sa hapon nitong Biyernes, gialarma ang sunog sa parte sa may sitio Pukang o Oplok kun upaw og ingon man sa purok orchids sakop sa barangay Upaw. Daling mikatag ang kayo sa nagsikit-sikit ng mga panimay. Sa investigasyon sa kabumbiruhan, gingong nagsugod ang sunog sa usak kabalay, kundin ang Jess Anyos, nga batang lalaki, nga nag-inusara sa ilang balay ni Ato Higayuna, nagtak ang ugkanon para panihapon. Butane stove ang gamit niya, apan wa babantayi sa bata, nga gidakup kini sa kayo. Mutuingon siya nga, anak niya matabang. Init ka kayo, ma. wala man na po tuyo, ama. naman ang, ako pa mangi ang kayo, ma. wala naman ba patay, ma. Mm siya na ako, sir. Kung sagdain lang lang, wala naman ang Kusog pa kayong hangin. So, isa po to ka factor, sir, na nga ngano ni Dako kayo siya. But, na uh, kung dapat, salamat uh, da po kay Pas Paspas -pas po po response. dagan po ito, nga balay nga na-save even though nga sikit-sikit siya. Sa pag-igo sa sunog, usa ka 62 anyos nga babay ang nadala sa ospital tungod sa minor injury. Apan human sa pipila ka oras namatay kini gumikan sa atake sa kasing-kasing. gipahimutang -kasing. sa gym sa duha ka mga barangay ang mga nasunugan. Sa tala sa CDRM Mandawe, 51 ka mga balay ang hingpit nga nasunog sa barangay Upaw ug 49 sa barangay Luok may usasab nga partially burned. Muabot sa 126 ka mga pamilya tanan ang apektado o 477 ka mga individual. Samtang sa sesyon sa City Council, ang miulbo nga sunog usa sa nahisgutan. Nagpasalamat sila sa abag sa mga fire personnel ug volunteers. Mi sab ang syudad og tabang sa mga naapektuhan. Ang deklarasyon sa state of calamity magikan sa barangay. Barangay declaration sila mismo dito sa barangay. na as per help. Panawagan karon sa mga naapektuhang residente, maabagan sila sa ilang pagbangon human nining pait kaayo nga kasinatian samtang sa Cebu City ni atong Sabado sa gabi nasunog ang usa ka balay sa bukirang barangay sa Babag. Gituohang hinungdan ni ini ang nakasaksak nga Bluetooth speaker. Matod sa tag-iya, gicharge niya kini dayong lakaw para mutrabaho. Ang asawa milakaw makadyot ni aduhi kay mipalit palit sa gawas. Nagtinabangay unta ang mga silingan aron mapaong ang kayo apan naugdaw gyud ang balay. Duha ka mga motor sab ang naapil pagkasunog. Unggidela um, yinundes um, re. Ako na bi anaka toronget sia. Hm. Wala yin nagbi anay nagidlasak mo. Wala sir. nagluto ano po pano? Wala. Mm -hmm. Wa namang kaabot diri kay dinaman maduol nya nay mga tao diri nga ni tabang ba. Grabe gyud ka paspas sa pas, pas, mm, Grabe jud. Duras intok nga minutos jud. Hm. Sus ambot layo ra 5 minutes uy. Basta dali rejud gaayong. Nagtinabangay ang mga silingan o taga-barangay aron mapahiluna ang pamilya nga nasunugan. Iduso sab sila sa syudad para sa financial assistance. Uban ni Clue for Lumayag Nico Sireno. Balitang Bisdak.